Ten, ten, ten. Kanto, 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 kanto. Yan. Ay, madilim.
Eh, ba't naman may ilaw?
Oo nga, namamatay.
Bago tayo maliwasan at maiwanan, tara na at pasyalan ang Paskong Kasoyan dito sa Perez Park. Mabuhay! Ako ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya. Ngayong araw nga ay pumasyal kami sa Perez Park upang makita kung ano nga ba ang eksena dito. At isa nga sa pinipilahan ay ang malaking Christmas tree. Ano kayang meron doon? Pero bago ka umakyat doon, kailangan mo daw muna palista dito para sa TUPAD, este para makakuha ng ticket na ipapakita mo doon sa nagbabantay sa Christmas tree kapag aakyat ka. Ilalagay mo lang ang iyong pangalan para mabunot ka sa raffle. Pagkatapos mo mag-fill up ng mga information tungkol sa sarili mo, ay bibigyan ka nila ng ticket na siya ipapakita mo nga doon sa nagbabantay sa malaking Christmas tree. At wala pang ilang sandali, minuto, oras, ito na si ate. Gusto na akong paalisin at ibinigay niya na ang ticket na gagamitin namin passes para umakyat sa bundok.
Eme!
<laughs> So ito pa yung Nyugan Festival extension.
Pasko na.
Pasko sa Lucena, gano'n.
Pasko na sa Nyugnyugan.
Pagkatapos ay lumakad na ako papunta doon sa Christmas tree.
Gabi.
Welcome to Perez Park!
Dating kuweba.
So, andito ako ngayon sa Perez Park upang tingnan ang ginawa nilang decoration para sa Pasko. Tara.
Isa sa mga ginamit na tema ngayon ay ang paru-paro. Naalala ko tuloy si Mariposa sa Wowowin. Asa na kaya yun?
Ay, bawal na.
Ang bilis naman. Sasakay tayo sa rides. Sasakay tayo sa rides. Eme. <laughs> Para tayo sa rides, ah, di ba? Ikay lang. <laughs> Shutter space. Shutter space.
Ang bawat turista ay bibigyan lamang ng 2 minuto para mag-emote dito sa gitna ng Christmas tree. At makikita mo dito ang ilang pang mga pailaw sa kabilang bloke ng Perez Park. Talaga naman napakaganda. At para sa akin na personally, isa ito sa pinakamagandang dekorasyon na nakita ko dito sa Perez Park. Bet na bet ko ang mga paru-paro at mga pailaw, lalo na ang mga tao na nagbabantay dito sa Christmas tree na talaga naman nagpatibok sa pihikang puso ni Edz Amats, dahil dito ko lang pala makikita ang lalaking magmamahal muli sa akin.
Nico.
Ayan si Kuya, ang tagapagmana ng Christmas tree. Ano pangalan mo?
Namatay naman yung ilaw.
Ay, namamatay yung ilaw. Ano sabi mo? Manghula ka, Beshi. Manghula ka, ho. Ay, ito dyan sa bilog. Dyan sa bilog, manghula ka na, ano. Aking kapalaran ay wala.
Pagkatapos lumandi ng Edz Amats, doon naman tayo pumunta sa ikalawang bloke kung saan ang highlight naman dito ay yung tunnel na nasa tabi yung mga paru-paro. Feeling ko talaga dito, ito yung kanta ng ano, parang gagawa ako ng ano, yung music video ng On the Wings of Love. Talagang bet na bet ko itong mga paru-parong talaga ito kasi ang mga paru-parong yan ay sumisimbolo sa mga baklang katulad ko na talaga namang gustong maging makulay ang buhay, di ba? Sabi nga nila, ang paru-paro ang isa sa pinakamakulay na bulaklak. Bulaklak na hayop. Hayop! Insekto. Ayan, talaga naman feel na feel ko ang bawat pailaw dito kasi feeling ko talaga isa akong diwata ng kagubatan at ako ang maraming paru-parong ito ang siya magsisilbing liwanag sa aming kaharian. O, di ba? Ang ganda, pet na bet. Ayan. At ito pa, feeling ko talaga meron akong pakpak dito. Miss Philippines, o, di ba? Sa ikatlong bloke, nandun naman yung isang tunnel, isang kulay lang naman. So siguro kung i-rate ko siya, 7 out of 10. 7 out of 10! Ayan. So tara dito sa gitna at pasyalan natin kung anong eksena meron naman dito na pwede natin makita. Pero dahil doon, napakalayo na namin, napagod kami, hindi na pala kami 20s. Habang nagpapahinga kami, may lumapit sa aming photographer.
Excuse me, hi ma'am.
Yes, Hello, bakit?
I'm a photographer, so pwede ba kitang gawing model?
Oh, model. Okay, go.
Yes, dito lang po, focus ka lang dito sa light. So, let's Let's go!
po. Wait, picture mo ako. Inaindom ako.
<laughs> Okay.
Ay, low budget.
Yeah, low budget area. <laughs> Go. Andyan.
Hindi na talaga natin mapipigilan ang Kapaskuhan. Ito ang pinakamasayang araw ng taon. Pero wag sana natin kalimutan ang tunay na diwa at konsepto ng Pasko. Ito ay ang pagdating ni Hesukristo upang tubusin tayo sa ating mga kasalanan. At huwag din natin kalimutan magpatawad sa mga tao nagkasala sa atin. Ang Pasko ay para sa lahat. Ang Pasko ay pagbibigayan at pagmamahalan.